So magandang hapon sa ating lahat mga kapawang kasari. Another video na naman tayo mga kasari sa araw na ito. At meron tayong delivery ngayon galing kay Grocery at ito ay nagkakahalaga ng 5,000 mahigit. And proud to say na gumamit tayo ng ilista. Kung napanood nyo yung ating vlog kagabi mga kasari ay meron tayong na family at yun naman ay nagkakahalaga ng almost 7,000 kasi bukod doon sa ating grocery ay nagkakahalaga ng 5,000 and yung ating mga paninda sa labas, yung nasa mga ganyang mga jar, tapos doon pa sa labas ay nagkakahalaga din ng 2,000 mahigit. So almost 7,000, almost 8,000 yung ating napamili kahapon. So ngayon, sa araw na ito, today is Wednesday, ay may delivery na naman tayo kay Grocery. At ipapakita ko sa inyo mga kasari yung ating dumating na item. So another restocking tayo mga kasari, no? Pandagdag stock sa ating mga item dito sa loob ng ating sari-sari store. At bago ako patuloy sa ating pag-uusapan mga kasari, kung ikaw ay bago sa aking channel at hindi ka pa nakapag-subscribe at napapanood yung aking video, sana huwag mo kalimutan mag-like, mag-comment, mag-subscribe sa aking YouTube channel. Once again, Jennybet Mix TV, ang tindirong vlogger-vloggeran ng Mandaue City. So, keep on watching and stay tuned. So, ito yung laman mga kasari. Salvation, soy sauce and vinegar. Tapos, dito tayo sa isang box. So, ito yung laman. May kanton dito. Yan. Tapos, sige, ayan na. So, nilagay nila dito sa alak. Ayan. Tapos, meron tayong GSM Blue. Mojito dahil wala na ito sa atin. At meron tayong Kulafu. At meron tayong Gin Bilog. Ayan. So, ito lang yung wala na sa atin. At yung GSM Blue. So, ibalik natin mga kasari. At dito tayo sa isang box. Ayan. So, may Coco Mama tayo. Ayan. Coco Mama. At meron tayong banana ketchup. Tapos may Del Monte tayo na tomato sauce. So, pandagdag ito mga kasari sa ating stocks, no? Meron tayong mga crispy fry at Lucky Me. Tapos Kopiko Black.
Lipat ko dito. Daghan gud nimo papa mi.
Ha?
Daghan gud sa order nga papa. Napay papa man diri oh.
Dapat na.
Kana dayo.
Ano ba?
Tapos yan, Kopiko Brown. Kopiko Blanca. Tapos meron tayong large Equipans at mga kanton. Tapos may medium din na may Equipans. Ito. Tapos meron tayong kulapo na malaki. Yan. Kasi wala na ito. Yan, dalawa. So ito ang laman sa isang box. So kung napapanood nyo yung ating vlog kagabi ay meron tayong mga napamili ding mga 3 in 1. So ito ay pangdagdag stock mga kasari. At update ko na din mga kasari sa ating mga 2 Kopiko twin pack, mga 3 in 1 at 3 in 1 na twin pack natin, 16 pesos na yung ating bintahan. Yan. Yan. Tapos yung ating magic size, yung isa. Tapos dito 14, ito ay 37. Yan. So dito tayo sa last mga kasari. Yan sa ating last box. Yan. So, kanton. Spicy noodles. Okay. Binta. So, bentahan namin dito mga kasari is 15 pesos. Tapos yung ating noodles, 11. Tapos may gin bilog ba dito? Ayan. Bilog. So, mga pansit canton yung nandito. Canton. Tapos may 5 years. Ayan. Ito ay wala na sa amin. So, apat na piraso yung ating 5 years. Tapos, canton. Mas mabenta kasi yung spicy, extra hot spicy natin na kanton. So, yun lang mga kasari, no? Yung ating update sa araw na ito. Yan. So, maraming salamat sa inyong lahat at sinamahan niyo naman ako sa aking vlog sa araw na ito. At sana patuloy niyo akong suportahan sa ating mga daily vlog sa ating sari-sari store. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, sa ating mga kapwa kasari dyan na nakaramdam ng matumal, so patuloy ka lang, huwag kang panghinaan at mas magsipag pa. <laughs> Mas magsipag pa na madalas yung pahinga. <laughs> So, dalawang araw tayo nakapag-rest din mga kasari. Ayan. So, nakapamili tayo noong Monday at ito na naman, another stock. Ayan. So, sa mga walang puhunan dyan, kung mayroong grocery dyan sa inyo, huwag kayong matakot gumamit ng ilista. So, napakalaking tulong yan, no? Pinapahiram ni grocery sa inyo at after 7 days, so magbabayad ka. So, within 1 week, mababayaran mo mga kasari. Basta marunong ka lang humawak sa pera ng inyong benta. Ayan. So, yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. So, sana ay meron kayong natutunan sa araw na ito at more on restocking tayo. So, ayan. Maraming salamat and bye-bye. Till my next vlog. Jennybet Mix TV, ang tinderong mga vlogger na Mandaue City. Bye-bye and peace.